To my new vlog, Charis. <laughs> Charis Elias. <laughs> Ito yung ano tawag dito? 50 Golden Wedding ng aking lolo at lola.
Wow.
Si...
Larry and Rosa.
Basa niyo pangalan nila dyan.
Ito oh.
Bakit?
Larry and Rosa.
Bakit Larry?
Hilario!
Si Tatay Larry.
English.
Ay, isa siya lang.
Larry.
On the first page. <laughs> First page.
Tenenen.
Hindi tayo sa maliwanag.
Yan.
Yes!
Yung lolo ko po.
Yung lolo kong pogi, muntik pang hindi natuloy yung
Pare ko lang.
Oh, nilista ko.
kasal.
Bakit?
Yung kwan.
Mag-uulaga mo ng kalabaw.
Ay, kasi sa isa mo.
Naghahanapan sa simbahan.
Next page, oh.
Ayun na
Oo.
Ganda, oh.
yun.
Oh, si Nanay Rosa.
Wala pa, gasolina lang. Sabi niya magbibigay
Ah, wala ko.
Oh, ha?
daw sa'yo ng 1K.
Oh, at the church. Nung nawawala na si Tatay Hilario. <laughs> Di ba nawawala si Tatay Hilario sa simbahan? <laughs> Oh, ito, ba, nauna pa pala si Kulot. Sumalangit nawa. Si Kulot.
Wala.
Yung deads na to.
Pinsan, ano, pinsan. May bilang naman ako dyan, hanapin mo ako dyan.
Deads na yon.
Yan, sino yun?
Sino to?
Si Ina, tsaka si Kuya Xavier.
Ay, oo nga, oh.
Ah, si Xavier ba yan?
Oo, yung namatay.
Hmm.
Apo, nga lang ako dito sa limo. Ayan, ganyan.
Oo nga, dito, hindi ko makal. Parang si ano.
Sa libo ako bilang.
Kulot din pala yan, ano?
Oo, kulot.
Tatlo, tatlo yan, ah. Tatlo, tatlo, tatlo.
Tapos, ito, si
Ay, ito naman ako dyan.
Yan.
BA. O, si...
Oo.
Ikaw to, oh.
Si Kuya Carlo yan. Oo, ako yan.
Ikaw ba to? Tingin ko nga, wala naman akong bago. <laughs> Aray ko.
Pare ko na.
Dumili na.
Kadedede lang. Nakita ka lang. Ah, Charis, oh.
Ano masakit?
Ang cute.
Hoy, Charis!
Oh!
Halika!
Ang cute, cute.
Ha?
Ano masakit, be? Ha? May masakit?
Yan, sino?
Ano?
Baka ngayon na nararamdaman yung sabihin niya.
Kagigising lang to.
Nagising ay.
Oo, ano masakit, be?
Teka lang.
Ha? Ano masakit?
Sino ba to? Sino to? Si Arlo? Tani? Si Carlo ba to?
Yeah.
Ah, si BA yan. Yan yung panganay.
Sino ba talaga si BA?
Yan yung panganay.
Ay sabi mo kanina yung isa'y BA din.
Ay, di naman ako. Bakit si Xavier?
Ari, sino ito?
Ito si Xavier.
Si Xavier. Ay, ito, sino to?
Yan ang si BA.
Ah, yan ang BA. Ay, bakit lahat ay partner ni ate?
Yung pangalawa. Ay, si ate nga kasi bata.
Hoy, in fairness, maganda si Tita Sally dito. Huwag kayo.
Ay, si Carlo yun. BA pala yung panganay.
Oh, ang gulo mo eh.
Lalo si Kuya Carlo.
Ito ang si Carl, si BA.
Oo, yan. Panganay yan.
Oh, tapos si Alay, tapos si Lendel.
Ikaw ganda nila isa. Tumag ang pogi niya po.
Ba, si Kuya parang matino, ba? Oh, tay na. Parang totoo ah.
Nasaan ka dyan?
Si Kuya, si Anggi, si Karen, si Rainer.
Ano dyan si Kuya? 13 years old pala.
Dapat nilalagyan yung pangalan dun eh.
13 years old. Lalagyan natin.
Oo. Si Hapon. Sino partner ba ni Hapon dyan? Parang ako, bakit natakpan ako doon? Sama. Hoy, sino tumakip sa akin doon?
Ako ko dito.
Si Anjo Miguel ano? Ah, partner niyo pala. Ah, bakit nandito to? Ah, asawa niya na? Ni Fritz?
Sino yan eh? Ah, si Pricky. Oh, mag-asawa pa sila.
Ah, mag-asawa na ba sila?
Mag-asawa na mag-asawa pa.
Sa lababong ko.
<laughs> Si Lola Ani. <laughs> Naka-jeje mo. <laughs>
Bakit ano ate?
Ba't ganun ang gupit mo? <laughs>
Puro pa naman kasi.
Aray naman oh, parang si April Boy rin. <laughs>
Si Kuya Boy, taba pa. No, tsaka si Tita Coral.
Si April Boy. Sombre, hindi mo binigyan sa balilo. <laughs>
Hindi Biniblog niyo.
Ha? Oh, tingnan mo si, ay pala, kala ko yung asawa ni ano.
Tita Ken! I'm done.
Diyos ko, mga deads na pare ko, mga deads naman pala tayo nandito. <laughs> Sino?
Hindi, ah, dati mo ah.
Saan? Uy, hindi ah.
Ano ba yan?
Eh, awan.
Kaninong yan?
Ay.
Nung ner? Boy pa yun ah!
Abuhay pa ba?
Patay na yung ah.
Napatay na ba yun? Patay na yung mag-asawa. May patay na. Nung ner.
May tumakip sa akin dun sa picture ay bad trip.
Wala ka? Yun?
Oo, mukha ni Anjo yun ay kita ko. Kahit kakabaak. Oo ah, alam ko yung baba nun eh.
Si Kuya tinaw to sa picture ano. Nice ano.
Oo, di ba?
Kala mo talaga eh.
<laughs> Ganda talaga ni Lola ba? <laughs> Ha?
Hindi kita ita.
Oh.
Habang pinapalitan ng diaper nanay, namimili ng gano'n.
Naihi.
Ay, ba kung naiihi na ba ay? Ano nga nanay?
Sabi nanay.
Kahiman.
Eh, hindi kaya ako, kaya na ako. Pinapalitan ni ate ko, bigla na lang ang lalagtak ng ihi. Pero pasadya. Tigilan mo nanay.
<laughs>
Oo, mga picture na yan ng mga apo mamaya kasunod.
San, ano to? Sa simbahan pa rin ba to?
Oo, sa simbahan.
Dito sa isang
Oo, medyo.
Ah, loko.
Hindi, ang pati, ano, kakakara eh, medyo.
Oo, dati may
Ayun, picture nila magkakapatid.
Sayang na ano dito, oh. Wala kasing papel eh.
Nasira. Oo, nasira. Punit.
Ano? Ano masakit sa amin, bebe?
Anong hoy?
Bebe, bebe, bebe?
Sabi niya, hoy.
Family picture.
Ah, rin pa. Ano ba kami din eh?
Teka, huwag kang excited.
Ayaw nga, hindi ko nakita yan.
Family ni sino to? Ah, Sina.
Si Ina!
Oo nga pala.
Ganda, no?
Sina talaga mukhang ita.
<laughs> Grabe.
<laughs> Oy, ang ganda ng Tita Sally, in fairness.
Ano yung mga anak niya po?
Saka yung mga anak niya.
Mukha ding matino. <laughs> Oy, sino tong partner niya, ano?
Sige, malaki na yun.
Ah, si Kim pa ba? Si Kim na, oh, ang pogi ni Kim, ano?
Oo, tsaka si Tita Lisa. Nananapit ko sa picture na.
Oo nga. Sana i-picture na lang, ano? <laughs>
Ayan kasi, banana, di ba? Ah, si Lendel?
Yes!
Kagandahan si Mayora!
Ah, si Lendel, oh. Oh, di ba?
Ay, ang ganda ng buhok mo dyan.
Oo nga. Natural yung buhok mo ma-brown-brown, di ba?
Ayun po si Karina.
Hindi
Oh, si Kuya ba, oh? Ano ko?
Hindi ka na nakita yan.
Oh, si Kuya Anjo. Pogi ni Kuya Anjo.
Sino, are?
Si Rainer, ah.
Saka ikaw?
Oo.
Oo.
Family? Yung family, oh. Oh, pogi ni kuya talaga.
Parang totoo talaga.
Si Kuya Ay.
<laughs> Tahimik, ano?
Hindi ko nakita yan.
Nandiyan pa ba si Edwin?
Eh di ba, deads na.
Hindi ko alam kung patay na siya.
At dinuot, gawa na si Daddy ng partner mo, sa family picture nyo.
Hindi pa. Si Kuya Edwin ay namatay 2004.
Ang gara nito ay bakit pala si Daddy yung partner nila, partner niya dito?
2004, huwag na
2004, ah.
Eh, ba't si Daddy na yung partner niya dito?
Hindi umatin.
Hindi yata dumating.
Oh, sige.
Kasi iglesia yun.
Oh, sige.
Ay, oo.
Ito yung family picture namin.
Papasok sa simbahan pala, hindi siya pwede pumasok na simbahan.
Yung ano.
Family picture.
Bakit aapat kami?
Yes. Ilan ba kayo?
Wala pa si Robic ba dyan?
Hindi, wala pa naman.
Wala pa?
Ah, wala pa ba?
2003 yan, Diyos ko, my God.
Ah, wala pa ba?
Si Daddy, ay si Mami Esther pala.
Hindi pa sila member ng family.
Si Kuya Anjo ang ano sa picture, oh.
<laughs>
Ano kayo, wala dyan banana eh.
Diyos ko. Yan ang nanay ko ah. Si Nang Rosa.
Ano, wala na dyan sa atin, sir?
Boy, malay ko ako na tanong mo.
Wala si Ate Esther dito, wala na.
Wala na, hindi na natin dito.
Wala na sila.
Uy!
Oh, yung magpipinsan, no?
Tapos, teka.
Tignan mo ko nandiyan ka.
Nandyan siya. Wala!
Jablong. Charis! Charis!
Oh!
Titumingin ka din eh.
Teka lang. Hindi lalay mo ba yan?
Ah, hindi.
Ano?
Charis! <laughs> Jablong. Walang nagbago ah.
Bakit wala ka dyan sa picture?
Ay, wala.
Wala siya sa magpipinsan, wala na.
Na ito ako eh, oh.
Ah, malaki na siya.
Sino bang malaki na?
Ikaw.
Eh di oh, nandito ako. Ayan, katabi ko si Kuya. Sino itong laboratory dito?
Mira! Kuya Hatot!
Sino itong palaboratory dito?
Ano, buntis?
Sino buntis?
Ikaw, kay...
Kaya sabi ni Esther, ano kaya si...
Buntis ka daw din eh.
Kay Heart.
Ano mo ba pinanganak to?
Oo nga yata.
Ano ba pinanganak? Sa atin sa wala na dito.
2004!
Nga yung damit.
Oo.
2004 ka, Heart?
At gawa na ako pala, pinatayan ako ng sariling gown.
Buntis ka nga!
Oo.
Ah,
Ay, nung unang sukat ay ayos.
Ito si Mira, nakikinig.
Tapos ay, <laughs> napapatot na ako, Mira.
Mira, nakikinig ah.
Tapos ay sumikip na sumikip.
2000, ano yun, 2003 October.
Oo nga, yung gown ko ngayon, di ba't pasadya? Nester.
2004 kasi ano ito.
Ay, pasikip ng pasikip. Ako pala buntis.
Ah, hindi buntis ka na.
Buntis.
Buntis ka pala dyan.
Oh, ba, family picture. Dapat ito yung pinalalaminate natin eh. Oh.
Sabi mo, ipapalaminate mo yan.
Kompleto, kompleto pa dito.
Lawang kita ng ano dati, ano hindi man nasisira. Ano.
Tagal na yan, ano?
Nasaan yung, nasa gitna pa yung deads, oh. Ba?
Sige.
Puro deads yung <laughs> nasa gitna.
Kaya mo na.
Aba, si Kulot, si Tata, yung susing.
Oo nga. Ano.
Oh, pag ganun, makasusing ka naman. <laughs> At the reception. Saan ba tayo nag-reception that time? Ah, dito ba?
Kaya nga lang yung video niyan, di ba? Naka-video yan eh.
Inasan?
Ay, wala sound yun ah. Maganda eh.
Parang yung kasal ni Esther, ano? <laughs> Walang na-develop. Ibig sabihin, hindi sila tinadhana.
Take ko yung kasal nila.
Kaya nga, pumunta sa bahay.
Tinadhana. Ay, ano yun? Oo nga, ano. Diyos ko, mga mukhang amusin. My God.
Wala ako dyan.
Nagbubukas na ng regalo.
Sarap yan, dito yan, sarap ang natin.
Uy, dati tindahan.
Ay, ba't ang unti?
Hindi na yan, hindi na yan, ano, lumisan na yan.
Ay, kinabukasan na yun.
Nalamis, wala na ako dyan.
Wala ka na dyan. Nanganak ka na.
Ay, grabe naman. Kinabukasan ng anak, ano?
Buntis ka pa.
At yun na po ang end of story ng Laguador family. And I thank you.
Kaya dito pa yung sinasabi.